Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago sa channel ko ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nasa malayo ba ngayon ang mahal mo? At bihira na lang ba siyang tumatawag o kumukontak sa'yo? At nagtaka ka na lang ba? O ikaw ay nagdududa? Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan niya palagi? Yung para bang hindi talaga siya mapapakali kung ikaw ay hindi niya nakakausap, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Itry niyo po itong spell na ituturo ko sa inyo. Dapat kayo ay palaging buo ang tiwala at buo ang loob sa paggawa nito. In just 3 minutes, tatawag ang partner mo sa'yo, kahit gaano pa siya kalayo sa'yo. Basta tiwala lang. Ang gagawin mo lamang, isulat mo ang pangalan at apelyido ng mahal mo o ng partner mo ng 3 beses, pangalan at apelyido niya, at dapat alam mo ang kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng pula o puti na kandila at sindihan mo lamang ito. At pagkatapos, patakan mo lamang ang pangalan niya na nakasulat sa papel kahit ilang patak, basta patakan mo ang pangalan at apelyido niya. At habang pinapatakan mo ang pangalan niya sa kandila, ay sabay mo banggitin ang spell na ito. Ikaw ay tatawag at magpaparamdam sa akin ngayon mismo. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit at pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mo nang ihipan ang kandila pagkatapos mong sambitin ang spell at itago mo na itong papel na pinapatakan mo ng kandila, itago mo itong ritual, itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw, basta itago mo lang ito hanggang kailan mo gusto. At pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, tiyak siya ay tatawag sa iyo ngayon mismo. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.